Po mga kasakayan, ganyan po kalalim po doon tubig dito sa Pinak. Yan po yung mga papels yan mga kasakayan. Dito nyo naman. Hello kayo, alright. Nandito po tayo ngayon sa Pinacandaba mga kasaka. At ito po yung sitwasyon dito sa Pinak yan. At napakalalim na po ng tubig yan at marami pong nagsisipunta na ano dito mga tao para po mag-swimming yan. At makikita nyo naman po dito yan oh. Ayan po yan, parang nagpiknik pa po sila dito mga kasaka yan oh. Ay, makikita nyo po yung puti na yan yan. Yan po yung mga palayan po dito sa Pinacandaba mga kasaka yan. Ayan po yan. Bawal yung mga tagay. <laughs> Yan naman oh, han. Ah, sige po. Ayan po mga kasakayan, ganyan po kalalim po doon tubig dito sa Pinak. Yan po yung mga papels yan mga kasakayan. Dito nyo naman. O, dahil po nagsisidatingan po ng ano dito na tao dahil po sa ginagawa pong pinaka ano dito, pinaka park nila mga kasakayan. Ayan po yan, marami pa pong nagsisidatingan tao yan para po matingnan po yung baha dito po sa Pinacandaba mga kasaka, no? Four wheels yan. Galing pa po sa iba't ibang ano yan, iba't ibang barangay mga kasaka yan. Meron na pong Bulacan dyan, meron na pong Bulacan yan, Nueva Ecija. Sa datingan dito mga kasaka yan. Pero ang ginagawa pong tourist spot to yung Candaba pag bumabaha mga kasaka yan. No? Ito, tiga kilala ko to, tiga Barangay Lourdes to yan. Tiga Pulusuba si Tats.
Saka!
<laughs> Shout out kay ano kay
Shout out kay Kuyang! Nasa ka ba? Wala akong arthritis!
<laughs> Yan po, dyan po nagano si Tats ngayon, naghugas ng motor.
Yun rin eh. Yun rin eh.
Shout out sa taga-Batasan.
Abatasan niya na eh.
Oh. Boy, magano ka daw ba? Sino magpa-shoutout? Hey, Jay, nasa ka? Oh, ayan.
Yun.
<laughs>
Tuli naman pala.
Tuli ako, tuli ako.
Kaya po, talaga, sa po yung nagsisidating yung mga tao dito. Talaga gusto po makita talaga yung ano, yung baha dito sa pinakandaba, mga kasaka. Po yan ba, nagsisiinuman pa po doon para party-party. <laughs>
Picnic.
Picnic talaga yung ginagawang tourist spot po talaga yung ano, yung Candaba. Lalo-lalo na po sa isda, talagang sobrang dami po ng isda din eh, sa Candaba, mga kasaka.
Tourist spot tong lugar na to.
Ayan, tingnan niyo po yun, oh. Napakaraming tao. Mamaya nga po talagang sobrang dami pa po yung mga sisidagsap ng mga tao dito para po masaksihan po yung baha. At ginagawa talaga pasyalan nila, mga kasaka.